Kumusta na yung puso mo, Nay?
Tumitibok pa rin.
Ayun! <laughs> Malandi pa! <laughs> Sad, sir. <laughs> Ha? May asim pa?
Pwedeng pahalik na lang, sir?
Ayaw mag-spill, halik na lang. O, sige. Nay, ayusin mo, ha?
Bakit mag-ano tayo pa din, sir?
Isa ba? Peace na. At syempre po, mga kababayan, na yung pagdaan namin is uh, Valentine. Kaya gumawa tayo ng uh, kaunting uh, katuwaan. Sir! Magandang hapon! Pwede, Happy Valentine po! Pwede ko ba kayo isama sa content ko? Okay lang? Okay lang? Lahat naman may asawa na, di ba, sir? Sir! Pabubunutin ko kayo eh. <laughs> Ha? Okay lang, sir? Ah, sir. Pero sir, paalala lang ha. I-upload ko tong video na to. Kaya kailangan ibigay doon kay... <laughs> Oh, sir, kuha na po tayo, sir. Isa-isa lang, swertihan lang. Pili ka, sir. Sa, sa ibabaw, sir. Oo. Ayan, swertihan yan. Ayun. Ay, five hundred! Sir, anong pangalan ni sir?
Anjo po.
Ah, Sir Anjo. Ayan. Mga kababayan, mga magigiting na pulis na daanan natin. Sir. Oh. Pili ka, sir.
Uy, one K.
one K. Ayun, ang galing naman ni sir. Yeah! <laughs> Okay. Ah, si sir naman. Pangalan ni sir?
Joshua po.
Joshua. Sige, sir. Pili ka, sir.
five hundred.
Oh, five hundred. Alin, sir? Oh, <laughs> sige, mami. Ayun. Ay, one hundred. <laughs> Ah, sige pa. Sino pa, sir?
J D po.
Pangalan, sir?
Jomari.
Ang pogi ni sir. Kuya Bal, baba ka dito.
Uy, may pogi.
<laughs> Baba ka dito. Ikaw naman. Oh, sige na, sige na. Pili ka, sir.
Ito na lang po.
Ayan. Ay, walang laman, sir. <laughs> Sir. Oh, sir, marami yan, oh. Okay. <laughs>
Ay, ito, maliit to maliit.
Maliit. Ayun, one hundred. <laughs> Ah, si sir naman. Pili ka na, sir. Yan.
Oh, one thousand.
Meron?
seventy pesos.
Oh, five hundred! Yay! Oh, si sir naman. Ayun, twenty nga. <laughs> Sir, salamat po. Magpapapicture lang ako sa inyo, sir. Ayan, sasama lang. Salamat po. Ayan, mga kababayan. Sir, anong lang, eksaktong lugar po ito?
Kuya po, Nueva Ecija po, sir.
Hmm.
Barangay Bintigan. Barangay Bintigan po, Kuya po, Nueva Ecija po.
Ah. Ah. Sir, ano yung uh, chine-check ninyo po?
Ah, yung chinecheck po namin ay especially po yung gun ban po. And then yung
Ah, ah, gun ban. Akala ko yung mga mga backride na pangalawa eh.
ah kaya po namin sinasagawa yung Comelec checkpoint, yung una pong sinasagawa yung gun ban po.
Ah, yung gun ban talaga.
Yung opo sir, and then yung mga illegal po na transaction po sa mga bawat motor vehicle or bawat vehicle po, sir.
Ah, salamat, salamat. Salamat po. Ayan, mga kababayan, nakikulitan lang tayo, nakisaya.
Ingat po kayo, sir.
Salamat po. God bless. Sino? Hello? Dito na naman ako. Kumusta kayo? Ay! Happy Valentine! Kumusta kayo? Sino single? <laughs> Sino single? Isa lang? Single ka rin. Ano yan?
Biyuda.
Yung single lang. Hindi. Single lang. Ayan. Ikaw single?
Byudo po.
Byudo?
Ah.
Ano?
Byuda.
<laughs> Byuda.
Byuda.
Pa, ah, ah. Pero basta single, byuda, okay. Wala na asawa. Pwede na tayo mag-date. Pwede? Mabalin? Ay. Umiibig pa ba yung puso mo, Nay? Nay!
Ako, hindi ako nakapag-video.
Isang tanong, isang sagot. Pwede ba tayo mag-date?
Ah, pwede, sir.
Pwede? Tara na! Ano pangalan ni Nanay?
Mary po.
Nanay Mary, ilang taon na po?
Ah, forty-nine po.
forty-nine. Ilan anak?
Tatlo po.
Kailan ka huli nakatanggap ng bulaklak?
Ah, hindi pa po nakatanggap eh. <laughs>
Hindi nga.
Hindi po, totoo po.
Mulat sa Paul?
Opo.
Nung niligawan ka ng asawa mo, hindi ka binigyan?
Hindi po. <laughs>
Bakit? Ha? Ako may bulaklak ako, oh. Tapos may pera pa. Yay! So, so sino yung single? Ilan, ilan?
Dalawa lang kami.
Dalawa lang? Oh, yeah, hey. Sino? Nanay naman. Nay, kumusta ka naman?
Ito po, nag-urong po ako dito, sir.
Nag-uurong. Nay, may tanong ako, Nay.
Oh.
Kailan ka huling nakipag-date?
Ay, matagal na, sir.
Kailan yon?
Hmm. Mula nung two thousand sixteen, wala na po yung asawa ko.
Ah, wala na.
Opo.
Pag may nagbigay sa'yo ng bulaklak, kinikilig ka pa ba?
Ay.
Ha?
Ay, siyempre, sir.
Ay, ayun!
Opo.
Nanay, oh, sariwa-sariwa bulaklak, oh.
Oo nga, ang ganda po nga po.
Ha?
Maganda.
Maganda. Hmm. Ilan po anak ni nanay?
Anak ko, ang dami, sir. Siyam.
Tesiyam! Ay, nako! Tapos pwede pa mag-asawa.
Ay, wala na po, sir.
Bakit?
Sa mga apo ko na lang po.
Hindi, hayaan mo muna yan po kasi ngayon ay araw ng mga puso. Kaya kailangan i-celebrate natin yon. So, ang pag-usapan na is para sa puso. Kumusta na yung puso mo, Nay?
Ah, tumitibok pa rin.
Ayun! <laughs> Malandi pa! <laughs> Sad, sir. <laughs> Ha? May asim pa?
Ay, wala na, sir.
Kalamansi, kamyas.
Kalamansi siguro kasi maraming kalamansi dyan.
Ay, puso. Marami ka lang. O, Nay, swertihan lang yan, ha? Piliin mo, Nay, kung alin yung may pera dyan.
Ang laki, ang laki.
Ha? <laughs> O, pili ka, Nay. Pili ka, Nay. Ha?
Ay, sa akin.
O, sige. Silipin mo.
Sige, yung, yan oh.
Ha? O, yan ang gusto mo. Sige.
Opo.
Pagbutihin mo, dito ka pipili sa ibabaw.
Ay,
Sana, makukuha mo yon.
ay, ganon.
Okay. O, sige. Asan na yung isang dalaga dito? Dito ka, may date tayo.
Sa puno na lang, sir.
Ha?
Sa puno na lang.
Hindi na, ikaw naman. Dito ka pipili, Nay. O, pili ka.
Ay, baka yung isang daan naman na makuha ko.
Swertihan yan, Nay.
Ay, bahala na dyan.
Oo.
Oo nga po. Sana, sa gitna.
O, sige.
Ito na lang.
Ayan, hawakan mo na. Ito. O, wait lang, Nay. Yan, napili mo, ha?
Ah, bahala dyan. Sana nga, san...
Hila, hila, Nay.
Nako, nako.
Hila. Hila.
Ay, ay, ay.
Ay, awan, okay na. <laughs> Okay na na.
Ah, wala naman pala, sir.
Hawakan mo, Nay.
Oo nga po.
Dahil single si nanay, isa pa.
Ay, isa.
Oo. Isa pa. Ganun, Nay. Nay.
Isa pa.
Ay, eh. Mahina. Nay, kailangan isa pa.
Isa pa.
Ba't, bakit patalikod? Kailangan pakajot. Yan, okay. Sabay tayo, Nay.
Ah, sige.
Isa pa!
Ah, yan.
<laughs> Okay, Nay. Isa pa. Sana makuha mo na, Nay. Tignan mo, sundan mo dito. Ganyan, oh.
Ay, ganyan?
Oo.
Eh, kung ikano ka sa puno niyan.
Ay, bahala ka, diskarte yan. Parang ano, parang yung pagka ipapasok mo na, tananda, isa pa.
Ay?
<laughs> O, sige.
Baka yung isang daan ang makuha ko, sir.
Ay, swerte. <laughs>
O kaya bente.
Oh.
Na naman, bigyan mo naman ako ng chance.
Oh, sige.
Eh, kung dukutin ko na kaya di.
Hindi na sa ibabaw, Nay. <laughs> Mahilig ka siguro mandukot, no?
Ay, hindi, sir.
Hindi. O, sige.
Ay, bahala na dyan, oh. Itong maganda.
Ay, maganda. O, sige.
Sige nga.
Hawakan mo, Nay.
O, sige.
O, bubuksan ko na.
Wala pa. Naku,
Ayan na. Ha?
Dito na lang ako.
Wa, ay, salawa. <laughs> Oh, sige, sige. Hawakan mo yung mapili mo. Sige.
Wala na dyan.
Oh.
Sa dukot.
Oh, ayan na.
Oh, ito na lang.
Ayan na. Sige.
Nako, wala na naman, sir.
Ito ba yon?
Ito, ito.
Hawakan mo.
Ay.
A- asa na? Hawakan mo na eh.
Nako, saan kaya yun?
Oh, last chance na yan ay.
Last chance ko na ito.
Oh.
San kaya? San kaya ni? San kaya? San kaya to?
Oh, ayan na. Darsum!
Darsok. Ay, nako, san kaya yun?
Ay, nako! Apong!
Apo.
Kapipili, kapipili, napunta sa bungi.
Bungi na nga po ako, sir.
Oh, ayan na. Ito na, Nay.
When? Iso.
When?
Sa nga ribo ko mapo.
Oh, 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 wag mong bibitawan, Nay.
Ito, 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 garote.
Ay, nakuha niya isang libo. Asa na? Hila, Nay.
Baka wala na naman, sir.
Hila, Nay! Hila! <laughs> Awa.
Naku, nakabali naman, sir.
Kawawa naman. Pero wag kang mag-alala, Nay. Dahil, uh, dahil uh, Valentine, mayroon pa rin. Hindi ka mawalan.
Ah, sige, sige.
Pero bago, bibigyan kita, ano, san libo.
Na?
Oh. Mga, mga senior yan, hindi pwedeng mawawalan. Okay lang mawalan si Daddy Frankie, wag lang kayo mga kababayan. Yan.
Dalawa pang bulaklak ko.
Pero, lahat naman, ano eh, may challenge, spell Valentine.
Pwedeng pahalik na lang, sir.
Ayaw mag-spell, halik na na. O, sige. Nay, ayusin mo, ha?
Bakit mag-ano tayo pa din, sir?
Isa ba? Is na.
Hindi kita maabot sa pisngi.
Ha?
Sa pisngi na lang, sir.
O, sige na, Nay. Hoy! Sa kabila.
Ayan.
Kuya Rizky naman. <laughs> Kuya Rizky, ano ba? O, ito, Nay, thank you so much.
Salamat po, sir.
Happy Valentine po. Asan na yung isang senior dito? Ay, senior yung single. O, Nay, ikaw naman.
Sige, hugot ka.
Nay, pero syempre, uh, bago ka bubunot dito, kumusta naman yung mga anak mo?
Eh, may trabaho na rin po.
May trabaho sila. Ano mensahe mo sa kanila dahil alam ko mapapanood nila yung video ito?
Panood, tatatagupan ka.
<laughs>
Sige, Nay. Ano mensahe mo sa mga anak mo?
Sana po na sa mabuti na silang kalagayan.
Mm-mm.
Mm, Sana hindi sila magkakasakit.
Mm-mm.
Yun lang po.
Gaano mo kamahal yung mga anak mo, Nay?
Ay, mahal na mahal ko po yung mga anak ko.
Higit pa sa buhay natin.
Opo.
Yan. Sige, Nay. Sana swertihin ka, ha? Okay, dalawang beses. Sige.
Uy, dalawa, dalawa.
Isa, itaas mo yung isa.
Ayan na.
Opo.
Hoy!
May chance, chance, chance.
May chance pa. Oh, sige, sige. Oh.
Sa gitna, mere.
Dito ka tumingin, Nay, para sigurado dito. Swertihan naman yan, eh. Oh.
Gitna!
Okay, ha? Pag nahawakan mo na, Nay, ha? Ayun, meron laman. Ay! <laughs> Sa, grabe naman. Ha? Happy Valentine's, Nay. Ano masasabi ni Nanay?
Ah, sige po. Eh, salamat po.
Nay! Okay, ito pa tanong, Nay. Ano ibig sabihin ng love? Para sa'yo, ano ibig sabihin ng love?
<laughs>
Sige na, Nay. Ano sa tingin mo ibig sabihin ng love?
Eh, love is ano ba 'yon?
<laughs> Sige, Nay. Huwag kang mahiya. Huwag mong pakialam yung mga yan, mga nagsansangit.
<laughs>
<laughs> Mga nangisit kayo.
Hindi po ako makapagsalita.
Ha?
<laughs>
Bakit, Nay? Ano? Ha?
Hmm.
Yun na, Nay. twenty lang kasi kaya umiiyak. <laughs> Oh, Nay, oh. Bigyan kita five hundred. Ay, oh. Ba yan? Oh, Nay, oh. May five hundred ka.
Salamat po.
At God bless po. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, mga mga kusinero, mga staff dito sa ano, anong pangalan nito? Sinanglaw. Ayan. Shout out po sa atin lahat. Bumalik ako dito mga kababayan kasi sabi ko babalik ako. At syempre po mga kababayan na yung pagdaan namin is uh, Valentine. Kaya gumawa tayo ng uh, kaunting uh, katuwaan. Kaya mga kababayan ko, sa lahat po na mga kapanood ng videos namin ito, huwag niyo pong mamasamain ang biruan namin. Huwag niyo pong mamasamain yung mga joke ni Daddy Frankie. Tandaan niyo po, gusto ko laging masaya. Kaya ang uh, Daddy Frankie is charity good vibes. Kaya mga kababayan natin, mga Ilocano, shout out sa inyong lahat. Ayan. Maraming maraming salamat po. God bless po.
Po, salamat.
Salamat. Pwede ba kami kumain?
Happy Valentine's din po.
Kain. Ah, sige po. Thank you.